Saan si Rosely?
Ay, ako kuya.
Ah, may parcel po kayo.
Ay.
Ito. Bayad na po yan.
Ah, salamat kuya. Kanino kaya to galing?
Mars, magtatapon ka rin pala ng basura?
Oo, magtatapon ako. Ang tagal ng truck.
Okay, tara, sabay na lang tayo doon.
Tara, punta tayo doon.
Uy,
Ano?
Leo.
Oh, hayaan mo na. Daanan natin. Andun pa yung tapunan, no? Ay, ba't mo tinapunan? Nangilimos na nga lang. Tinapunan mo pa ng basura.
Hayaan mo na yan kasi yan din naman yan sila nabubuhay.
Ay, kawawa naman. Ito talaga.
Uy, Mars, tara, magtapon ka rin.
Tara, doon na lang tayo magtapon kasi doon na naman yung tapunan eh. Tagal ng basurahan.
Uy, Mars, andyan uli yung pulubi.
Oh, halika na, magtatapon ka na naman ng basura sa kanya eh. Hayaan mo na yan. Uy, ano ka ba? Ba't mo hinagisan? Nakikilimos na nga lang, hinagisan mo pa ng basura.
Okay lang yan. Diyan din naman yan nabubuhay sila sa basura.
Ay, kuya oh.
Ba't mo binigyan ng ano, pera? Bibili lang niya yan ng masisinghot eh.
Hindi, okay lang yan. Basura na nga binigay mo. Pera naman sa akin na ba iba?
Yun, tamang-tama. Makibili na ako nito ng ano, kanin at saka ulam. Hindi na puro basura yung kinakain ko. Makakain din ako ng kanin saka ulam. Salamat po.
Saan si Rosely?
Ay, ako kuya.
Ah, ito may deliver.
Asa?
Bale, ano na to, bayad na to yung parcel na to.
Ah, bayad ng parcel na to. Hala.
Picture na lang natin para sa ano. Yan. Okay na po, okay.
Ay, salamat.
Bayad na po yan.
Kanino kaya to galing? Sige po, salamat.
Apo. Ano po si Ann?
Ako Meron din ako.
Si Ann. Saan niyo po ito?
<laughs> Ano kaya to, ah?
Picture lang ang picture.
Ah, sige po.
Yan, okay na.
Hala, naku, may pera.
Wala, anong laman yan?
Saka may mga vitamins.
Patingin nga. Ay, ang galing.
Naku, ang ganda naman ito. May mga pampaganda rin.
Buksan ko nga yung akin.
May panggamit na ako pampaganda. Mars, naku, pera, vitamins, at saka, ay, may welcome package business pang nakasama.
Tingnan ko nga yung sa akin, ah.
Ang dami.
Sana all na lang. Tingnan ko yung akin, ah.
Sige, sa'yo nga, tingnan mo nga kung ano.
Hala.
Ano ito? Ano yan? Bakit basura sa akin? Hala?
Tapos sa akin, pera.
Basura.
Saka welcome business package pa.
Sino kaya nagpadala ng misteryosong parcel?
Tao po. Tao po. Tao po.
Ano po yun, kuya?
Madam, baka may basyo na kayo dyan ng tubig.
Opo, mayroon po.
Basyo ng tubig?
Opo, mayroon po. Halika kuya, pasok ka. Kunin mo na lang sa loob.
Oh, madam, ba't mo nilak yung pinto?
Mag-isa lang ako dito. Gabi pa ang uwi ni mister. Alam ko naman na may gusto ka rin sa akin.
Isang taon na rin pala tayo, ano, buhat nang tayo kinasal. Ibig kong sabihin, dapat may tumatakbo-takbo na na baby dito.
Hayaan mo. Malay natin, isang araw, makabuo din tayo ng bibi.
Po, tao po.
Sino yan?
Tubig, madam. Delivery.
Sige, pasok.
An, sino yan?
Delivery ng tubig.
Ah, okay. Tao po.
Ano po yun, kuya?
Madam, baka may basyo na kayo dyan ng tubig.
Opo, mayroon po.
Basyo ng tubig?
Opo, mayroon po. Halika kuya, pasok ka. Kunin mo na lang sa loob.
Oh, madam, ba't mo nilak yung pinto?
Mag-isa lang ako dito. Gabi pa ang uwi ni mister. Alam ko naman na may gusto ka rin sa akin.
Ayan, ako na. Tao po. Madam, andyan pa ba si Madam Ann?
Ah, umalis na po sila. Kami na po yung bago nakatira dito.
Ah, bakit kayo sila umalis?
Yung asawa niya, lumipat ng trabaho sa probinsya.
Sige po. Salamat.
Binigay ng babae? Saan yung babae? Umalis na? Ah, sige. Salamat, kuya. Hmm? May nagbigay sa akin ng rosas? Sino kaya galing to? Binigay ng batang lalaki? Grabe naman, misteryosong babae nun. May kasamang sulat. Babasahin ko lang. Ang batang lalaki na nag-abot sa iyo ng rosas ay ang ating anak. Nagbunga ang ginawa kong pagtataksil sa asawa ko. Ang buong akala ng mister ko, anak namin siya. Kaya labis-labis ang binigay ng pagmamahal sa anak natin. Pagkatapos mong basahin ang sulat na ito, huwag mo na kaming hanapin ng anak natin. Siguradong nakalayo na kaming dalawa dyan ng anak natin. Ha? Anak pala namin ni Madam Ann yung batang lalaki na nag-abot ng rosas? Nasaan na kaya sila? Nakakatuwa man pero mali pa rin yung ginawa namin.
Unti-unti na akong nakukonsensya. Parang gusto ko nang sabihin sa mister ko na yung inaakala niyang anak niya ay bunga pala ng pagtataksil ko. Sasabihin ko pa ba o ililihim ko na lang ng habang buhay?